Bakit nga ba mahirap ang Pilipinas kahit sobrang dami nating yaman? Isipin mo, ginto, langis, kagubatan, karagatan, lahat nandito na sa atin. Jackpot na dapat tayo. Pero bakit parang laging kapos? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang Pilipinas, isa sa mga bansang biniyayaan ng kalikasan. May tayong malalawak na kagubatan na puno ng kahoy, bundok na puno ng mineral gaya ng nickel, copper at ginto. Sa karagatan, isa tayo sa pinakamayamang fishing ground sa buong mundo. At syempre matabang lupa na pwedeng magpatubo ng halos lahat ng pananim. Kung iisipin, sapat na ito para umasenso lahat ng Pilipino. Isipin mo na lang, sa bawat sulok ng ating bansa, may kayamanan. Sa Benguet, may ginto at copper. Sa Palawan, may langis at natural gas. Sa Mindanao, may malalawak na kagubatan. At sa ating mga karagatan, nako, sobrang dami ng isda at iba pang yamang dagat. Parang tayo na talaga ang pinagpala ng Diyos, di ba? Pero ito ang masakit na katotohanan. Kahit mayaman ang bayan, marami pa ring mahirap. Bakit? Una, korupsyon. Yung pera galing sa yaman ng bayan, nauuwi sa bulsa ng iilan. Isipin mo, may proyekto dapat para sa mga magsasaka, pero pagdating ng budget, kalahati lang ang dumating. Saan napunta yung iba? Aba, malay natin kung nasa offshore account na ng ilang politiko. Pangalawa, maling pamamahala. Ang daming proyekto, pero hindi natatapos, minsan ghost projects lang. Halimbawa, may plano dapat na dam para sa irigasyon, nag-groundbreaking na, may ribbon cutting pa, pero pagbalik mo after ilang taon, wala pa ring nangyayari. Nasaan na yung pondo? Naging hangin na lang. Pangatlo, dayuhan at malalaking kumpanya ang nakikinabang. Sila ang kumukuha ng kita, tayo ang naiwan. Isipin mo, may mining company na kumukuha ng ginto sa ating bundok. Pero sino ang yumayaman? Hindi yung mga lokal na manggagawa, kundi yung mga dayuhang may-ari ng kumpanya. Tayo, konting trabaho lang ang nakukuha, sila ang kumikita ng bilyon-bilyon. At pang-apat, kawalan ng disiplina at pagkakaisa. Minsan, inuuna natin ang sariling interes kaysa bayan. Halimbawa, may mga illegal logger na pinapatay ang ating kagubatan. Bakit? Para lang kumita ng mabilis, kahit alam nilang nakakasira ito sa kalikasan at sa kinabukasan ng ating bansa. Ang epekto? Karaniwang Pilipino ang lugi. Magsasaka, mayaman sa lupa, pero mahirap pa rin dahil walang sapat na suporta. Isipin mo, nagtatanim sila ng palay, pero pagdating ng ani, mababa ang presyo. Bakit? Kasi mas mura ang imported na bigas. Sino ang nalulugi?
Yung magsasaka natin na nagpapawis araw-araw, mangingisda, napapalibutan ng dagat, pero hirap dahil sa illegal fishing at mataas na presyo ng gasolina. Nako, minsan mas malaki pa ang gastos nila sa gasolina kaysa sa kita sa huli nilang isda. Tapos dadating pa yung malalaking barko na kukuha ng lahat ng isda sa lugar nila. Ano na lang ang matitira para sa kanila? At mga trabahador, nagbabayad ng buwis pero di nararamdaman ang serbisyo. Isipin mo, nagbabayad ka ng tax kada sweldo. Pero pagsakay mo sa M R T, sira. Pagpunta mo sa ospital, walang gamot. Parang ironic, no? Ang daming yaman, pero ang daming naghihirap. Pero tropa, isipin mo na lang ganito. Parang bahay na puno ng pagkain, pero yung may-ari, nagugutom kasi nakapadlock yung ref at yung susi, nasa kapitbahay. Parang tayo lang yan eh. May ginto tayo sa lupa, pero hindi natin mahukay kasi yung permit nasa ibang bansa. May langis tayo sa dagat, pero hindi natin ma-extract kasi yung technology sa iba. O kaya naman parang Netflix account. Maraming movies, maraming series, pero hindi ikaw ang nanonood. Nakikigamit yung iba, tapos ikaw pa nagbabayad ng wifi. Ganyan din tayo eh. Maraming resources, pero iba ang nakikinabang. Tapos tayo pa ang nagbabayad ng utang para sa mga proyektong hindi naman natin napapakinabangan. Ganito minsan ang sitwasyon ng Pilipinas. Mayaman tayo pero iba ang nakikinabang. Parang may malaking handaan sa bahay mo pero ikaw, tinitingnan lang mula sa labas ng bintana. Nakakalungkot, pero ganyan talaga ang realidad. Kung ikukumpara sa ibang bansa, may mga bansang mas konti ang resources pero umaasenso. Bakit? Dahil marunong silang mag-manage. Halimbawa, Singapore. Maliit na bansa, konti ang natural resources, pero dahil sa maayos na sistema at disiplina, umunlad sila. Wala silang ginto, wala silang langis, pero tingnan mo naman ngayon, isa sa pinakamayamang bansa sa buong mundo. Samantalang tayo, parang laging may potential, pero di natutupad. Parang estudyanteng matalino pero tamad, may kakayahan pero hindi ginagamit. Isipin mo, kung ang Singapore na halos walang natural resources ay naging ganyan kayaman, paano pa kaya tayo kung talagang gagamitin natin ng maayos ang ating mga yaman? May mga bansa rin na katulad natin, maraming natural resources. Halimbawa, Norway. Mayaman sila sa langis, pero hindi nila winaldas. Imbis na gastusin agad, ininvest nila para sa kinabukasan. Ngayon, may malaking pondo sila para sa susunod na henerasyon. Samantalang tayo, parang nakasale lagi ang resources natin. Binebenta natin ng mura, tapos bibilhin natin pabalik ng mahal. Kaya ang tanong, ano ang solusyon? Una, kailangan natin ng leaders na tunay na magsisilbi, hindi mangungurakot. Hindi yung tipong nagpapagawa ng kalsada tuwing eleksyon lang.
Kailangan natin ng mga leader na may tunay na malasakit sa bayan, hindi lang sa sariling bulsa. Pangalawa, maayos na sistema ng pamamahala ng resources. Dapat Pilipino ang nakikinabang, hindi puro dayuhan. Halimbawa, sa mining. Bakit hindi natin i-develop ang sarili nating kakayahan para tayo mismo ang mag-process ng ating mga mineral? Bakit kailangan pa nating ibenta ng mura sa ibang bansa? Tapos bibilhin natin pabalik ng mahal? Pangatlo, disiplina at pagkakaisa. Kahit gaano kayaman ang bansa, kung hindi tayo nagkakaisa, walang mangyayari. Isipin mo, kung lahat tayo sumunod sa batas, kung lahat tayo nag-ambag sa pag-unlad ng bayan, hindi lang iilan ang yayaman, tayong lahat ang aasenso. At higit sa lahat, tayo mismo ang dapat magbantay at kumilos. Hindi pwedeng puro reklamo lang. Kung may nakikita tayong mali, dapat i-report. Kung may magandang programa ang gobyerno, dapat suportahan. Kung may pagkakataon tayong tumulong sa kapwa, gawin natin. Kaya tropa, hindi lang tanong kung bakit mahirap ang Pilipinas, kundi kung kailan tayo gigising para bantayan ang sarili nating yaman. Mayaman ang bansa natin, pero magiging tunay na mayaman lang tayo kung gagamitin natin ito ng tama. At tandaan, ang pinakamahalagang resource ng Pilipinas ay hindi ginto, hindi langis, hindi kagubatan, kundi ang disiplina at pagkakaisa ng Pilipino. Kung magkakaisa tayo, kung magtutulungan tayo, walang imposible. Kaya nating baguhin ang sistema. Kaya nating umangat. Kaya nating gamitin ang ating mga yaman para sa ikabubuti ng lahat. Kung nagustuhan mo ang kwento na to, like, share at comment. Sa tingin mo, ano ang tunay na dahilan kung bakit hirap pa rin tayo? At higit sa lahat, ano ang pwede mong gawin, kahit maliit lang, para makatulong sa pag-unlad ng ating bansa? Remember, bawat maliit na hakbang, malaking bagay na para sa ating bayan. Kaya tara, simulan na natin ang pagbabago. Sama-sama tayong babangon, Pilipinas.
Salamat sa panonood, mga tropa! Don't forget to like, comment, and subscribe!